Alam mo ba na minsang binuksan ng isang anghel ang kalaliman at inilabas ang mga kakilakilabot nito? Sa aklat ng Apokalipsis, inilarawan ni Apostol Juan ang isang nakakagulat na pangitain. Ang isang nahulog na bituin na kumakatawan sa isang nahulog na anghel ay ibinigay ang susi sa hukay ng kalaliman. Gamit ang susi na iyon, bumaba siya at binubuksan ang mga sinaunang pintuan na matagal nang nakasara. Sabay-sabay, ang isang makapal na usok ay tumataas na parang mula sa isang nagniningas na pukon na nagpapadilim sa araw at tinatakpan ng lupa sa mga anino. Ngunit ang tunay na takot ay hindi ang usok, ngunit kung ano ang gumagapang mula dito. Isang bulutong ng mga halimaw na nilalang, nakahawig ng mga balang ngunit armado ng mga tusok ng alakdan at kakilakilabot na lakas ay lumabas sa ilalim ng utos ng kanilang hari, si Abaddon. Gumagalaw sila na parang hukbo ng pangamba, hindi para saktan ang kalikasan, kundi para pahirapan ang mga walang tatak ng Diyos sa kanilang mga noo. Sa loob ng limang mahabang buwan, ang kanilang tibo ay nagdudulot ng hindi mabata na dalamhati. Napakatindi na ang mga tao ay magnanasa ng kamatayan, ngunit ito ay makakatakas sa kanila. Ito ay isang pagdurusa na walang makakatakas, isang paghatol na ibinuhos sa sangkatauhan ng walang awa. Kung naniniwala ka na ang bawat kaluluwang tinatakan ng Diyos ay may walang hanggang layunin, i-type ang Amen sa mga komento.